Tara, luto tayo ng adobong mantika na may kunting karne. Naghiwa lang ako apat na pirasong bawang, isang buong sibuyas, at yan yung karne na ihahalo ko sa adobong mantika natin. Buksan ang kalan at ipatong ang kawali, maglagay ng mantika hanggang sa uminit ang ulo ko, ay ang mantika pala. Pag mainit na ang mantika, sunod na ilagay ang karne na ihahalo sa adobong mantika, papalabasin lang natin ang mantika ng taba ko sa katawan. Ay ng karne kasabay diretso na palambot nito. Haluin ng haluin ang sandok pagkatapos pukpok mo sa ulo mo. Hayaan lang natin na kumulo ang dugo ko, tapos takpan muna natin hanggang sa lumamig na ang ulo ko. Pag alam mong tama ka, ipaglaban mo, ilipat mo ng lagayan dahil malambot na yan. Ako sa kasirola ko nilipat dahil yon ang gusto ko, pakialam mo. Magpainit ka na ng mantika. Pag mainit na hawakan mo para mapasuka. Isunod ang bawang, sibuyas at ang karne na ihahalo sa adobong mantika. Huwag mong haluin para hindi masarap ang luto mo na bobo ka. Sunod, huwag mo lagyan ng paminta at asin para walang lasa. Tulad ng sinabi ko, huwag mong haluin para hindi mo malaman kung ayos ba ang niluluto mo. Putaragis ka, ang tigas ng ulo mo, sabi ko, huwag mong haluin, bahala ka sa buhay mo. Lagyan mo ng suka, tapos pabayaan mo lang na kumulo. Uulitin ko, huwag mong haluin, hayaan mo lang na sumingaw yung amoy ng suka at manuot sa karne. Tapos isunod mo na ilagay ang mga babae ay toyo pala. Shout out pala sa idol ko Chef John Soriano ng Soleil Idol sa Kusina. Siya ang nagturo sa akin ng proseso pagdating sa pagluluto. Love you, Chef! Lagyan mo ng Magic Sarap. Hindi ito sponsor pero baka naman, budburan mo ng Magic Sarap para sumarap ka naman. Tapos haluin ng haluin habang kumukulo. At lagyan ng isang drum ng tubig. Lagyan ng 50 kilos na asukal para magpantay ang lasa na matamis-tamis na maalat, alat na maasim-asim.
Hayaan lang natin na kumulo ang dugo ko hanggang sa makuha natin yung saktong mantika na hinahanap natin sa adobo. Dahil ito naman talaga ang niluluto natin, mantika sa adobo na may kunting karne. Yan, mainam na yan. Tignan mo yung mantika niya, may ulam na. Ilipat na natin sa lagayan ng mantika at pagkatapos itapon na ang karne. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood. Kayo ba, paano magluto ng adobong pinatuyuan sa mantika? Comment down below at kung taga saan ka para alam ko kung saan nakaabot ang video nato. God bless!